Ba, ang pogi naman ng baby na yan. Tingin-tingin na kay Mami. Ano? Hila-hila mo yung damit ni Mami. Hila-hila mo yung damit ni Mami. Ah, ayaw mo na umalis si Mami. Hmm. Ah. Ang pogi-pogi naman ng baby. <laughs> Oh. Ano? Ba. Bulaga. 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 No. Camera spotted. <laughs> Smile, smile. Smile yung pogi. Lagi na lang nakaganyan.